Antara tuntutan dan bantahan kami ialah yang pertama, menilai dan menambah semula kadar bayaran tambang.
Bagong sistema ng pagtrabaho ang platform work. Ngunit matinding pananamantala pa rin ang dinadanas ng mga delivery riders at cyclists sa pag-organisa at pagkilos. Layunin nila mailahad ang kanilang mga kalagayan at ipaglaban ang kanilang mga karapatan bilang manggagawa.
Kasi ang gusto, faster delivery, mas maraming dala in one time, uh, mas maraming klase ng trabaho na perform in a single time, kasi mas malaki yung profit, mas malaki yung ma-accumulate na profit ng company. At ang ibig sabihin niya, nangyayari yung greater accumulation of profit at the expense ng mga workers na dapat naman talaga ay mas pinapriority yung mga victories na naipanalo ng mga workers. Tinatapyas at nakikita natin ito, tinatapyas, binabawi, at nakikita natin ito ngayon sa mga platform workers. Yung wala silang employer-employee relationship, pinagkakaitan sila ng labor rights, wala silang occupational health and safety within their uh, kind of work na ginagampanan. Anytime pwede silang i-ban. So hindi na ito yung tipong pwede mo pang ilaban na illegal dismissal kasi pinipilit nga na hindi ka naman manggagawa. So ano yung mangyayari sa ating future workforce? Ito yung kanilang kinakaharap. Kaya as early as now, kailangan meron tayong mga malinaw na polisiya na mangangalaga at magtataguyod sa karapatan ng mga platform workers at yung mga nasa gig economy.
Pinababa yung number of bookings na nakukuha ng mga siklista. Uh, siguro eighty percent yung nawala. Hindi namin alam kung bakit. Kaya nung nakaraang October ten, nagpunta yung iba namin kasama sa opisina ng Grab para tanungin kung ano yung dahilan ng pagbaba ng bookings ng siklista. Eh, wala naman kami nakuha ang sagot. Bagkus natanggal pa yung dalawa namin kasama.
Siguro sa, la, sa lahat ng nasa delivery, ano, uh, larangan ng delivery platform, mga workers, uh, suporta natin yung mga bill sa Senado tsaka sa Kongreso na magpapabuti ng kalagayan natin para sa ating lahat to. Uh, sa mga ano naman, sa mga ibang mamamayan uh, o sa, sa mga nasa gobyerno at mga kumpanya ng delivery platform, sana kilalanin kami yung empleyado.